Isang magandang magandang lalaki sa inyong lahat, Gailers. So yun, vlog-vlog na ulit tayo dahil may bago na tayong phone. So ito na yung ating um, para sa Gama, Honda C B R one fifty version two.
Mommy,
Ito na siya. Yan, bali prototype pa lang to. Tignan nyo naman, puro masilya. <laughs> Tsaka, my son, you do not go there. I'm doing something. Go. You go there. Right? So, ang ating visor dito ay ito. B M W S one thousand R R model fifteen, sixteen, seventeen. So, kaya ako ito napili dahil sa kanyang mga kanto-kanto. So, match na match dito sa ating mask. Yan. So, testing natin. Bali, bukas ko pa lang siya. Ay! Hindi pala ito pwede. Kasi itong ating visor, dahil nga, um, syempre, hindi naman talaga siya para sa Gama. Klong lang. Kailangan pang may konting edit. Konti lang naman. So, tatabasin natin to para pumasok siya rito. Kasi pag nakaano siya, bali dito yung kanya, imbis na dito, yung lagayan ng tornilyo niya, lilipat natin dito. Kaya ganyan siya. Dahil lagpas nga siya dahil sa kanyang lagayan ng side mirror. So, kailangan natin yan tabasin. At kukuha muna ako ng gunting. <laughs> So, ito ang ating gunting. Um, bali kung ano yun yun, sukatin nyo na lang muna. Yan. Bali nakaganyan siya. So, lapisan nyo na lang. Banda rito. So, ito, uh, prototype kasi to. So, gusto testingin na natin. Guntingin natin. Bali yung ano niya, makapal pa to kasi may masilya. So, dito ko muna siya tatabasin. Pero yung actual na product niya na, uh, medyo di, banda rito konti. Uh, matibay naman to. Bili ko lang din sa Shopee. Bale, sa akin naman to eh. Kaya okay lang kahit na makamali ako ng tabas. Pero okay yan. <laughs> Yeah. Yan. Kung wala kayong gunting ng yero, pwedeng lagaring bakal para mas malinis yung ano. Tapos kikilin nyo na lang o kaya liyain nyo. Since uh, mabilis tayo dito. <laughs> Para may testing natin. Kasi excited din ako makita kung ano yung kalalabasan niya na nangapintura na. Kaya, tabasin ko na to. Yeah! Shout out! twelve K followers ng ating Facebook page na Project GAIL Motor Shop Fabrication. So, thank you so much sa suporta nyo mga Gailers. Ito na. Testing natin. Dami masilya. <laughs> Yun! So, eto siya mga tol. Yan. Angas! Oh my God. Oh lala. Bali ito, um, ano siya, headlight siya na uh, lens. Bali, acrylic sheet siya. Bali, pininturahan ko lang din para kasi uh, gagawan ko siya ng masilya. So, again, um, gagawa muna ako ng product. Tapos, post ko kung magkano yung price natin dito. Supposed to be, uh, ngayon sana lang linggo. Kaso nga lang, marami tayong sobrang ginagawa. Siyempre, uh, kailangan unahin yung mga orders. Kaya, nade-delay yung paggawa ko ng mga ganitong um, produkto o yung mga bagong produkto natin. Kahit na dalawa na kami, inaabot pa kami ng alas diyes araw-araw ng gabi, eh hindi pa rin sapat dahil nga ang dami talaga nating orders. And thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta. Sa akin mo naman itapat. Yan, yan, yan. Puro maganda ang kaganda ng lalaki ko. Ah? Maputi ako? Ah? Ano? <laughs> Ano? <laughs> Ayun, uh, yun, thank you so much sa walang sawang suporta sa Project GAIL. So, asahan nyo na mas pagagandahin pa natin yung mga susunod nating produkto and yung mga traditions natin, uh, nine nine to kasi nga may, ano, may, for some reasons, yun, kaya na into talaga. Kaya, pasensya na. Then, bawi ako sa inyo this coming December. So, marami tayong mapag-giveaways and kasama na rin yun, yun yung cash ng ating YouTube channel kasi papunta na yung uh, cheque ko. <laughs> Napamigay natin, bali six K yun lahat. Bali sa inyo na lahat yun. <laughs> Basta la, mga followers ni Project GAIL and subscribers ng ating YouTube channel ng Project GAIL, ipaparaffle natin yun yun. So, yun lang. Um, salamat again. Thank you, thank you. Ride safe sa lahat. Bye-bye. <laughs>